Naramdaman mo na bang mag-isa sa kwarto at biglang nalungkot? Para kang isang sim na biglang bumaba ang social meter? Nakikita mo yung pulang bar at parang ang bigat sa dibdib. Pero teka, hindi ito ibig sabihin na may mali sa'yo. Katulad lang yan ng gutom o pagod, isang pangangailangan na kailangan mong punan. Ang magandang balita, pwede mong i-level up ang me time skill mo. Isipin mo na lang na ito ay isang special quest. Sa halip na mag-scroll lang, subukan mong mag-umpisa ng bagong hobby, magpinta, magsulat, o kahit sumayaw sa paborito mong kanta. Sa bawat activity na gagawin mo mag-isa, tumataas ang skill level mo. Parang magic, mapapansin mong nagiging birdie na ulit yung mood mo. Makakakuha ka pa ng happy alone moodlet. Tandaan, ang pag-isa ay hindi kapareho ng pagiging malungkot. Ito ay pagkakataon para mas makilala at mahalin ang sarili mo. Kaya go girl, maging best friend mo ang sarili mo. Subukan mo ito at tingnan kung gaano kasaya.